You will teach four-year, four-year-olds how to masturbate.
May papakita ko sa inyong video. Kayo na ang humusga kung tama ba ito o hindi. Kasi sa tingin ko, naku talaga naman, gamitin ng utak. Talagang hindi tama to. Pero may kanya-kanya tayong opinion. Kaya papakita ko sa inyo, kayo ang humusga kung tama ba talaga ang ginagawa ng presidente nyo.
You will teach four-year, four-year-olds how to masturbate. That every child has the right to try different sexualities.
Minsan nakakainis, katulad ng PhilHealth. Bakit kinuha yung budget at ilagay sa iba or ipangampanya or anumang ginawa nila doon sa budget na yon? E papaano na yung mga magulang natin, yung mga, yung mga mahal natin sa buhay kapag nagkasakit o kaya ikaw kapag nagkasakit ka, papaano na? Kung wala kang pera, papaano ka na? Wala nang pera yung PhilHealth. Anong ibabayad mo sa ospital kung wala kang pera? Anong gagawin? Hintayin na lang ba na mamatay?
Which emanated from a cabinet meeting led by President Marcos, asking me to remit the eighty-nine point nine billion. So like a good soldier, I am following them. No. Um, I received a directive, no, which emanated from a cabinet meeting led by President Marcos, asking me to remit the eighty-nine point nine billion.
Ito ang napakasakit sa kagagawa ng ating presidente. At ito talaga ang hindi dapat talaga ginawa nila. Nakakainis talaga. Bakit kaya naisip nila na yun pa ang kuhanin nila? Wala na bang ibang makuha? Wala na bang ibang mahuthot dyan? Bakit yun pa? Eh, alam naman natin na tayo'y hirap na hirap sa pagtatrabaho para makabili ng pagkain. Pagkain pa lang yon. Eh, papaano na yung pang-hospital mo? Ngayong wala na. Ay, hintayin na lang magkandamata yung magkasakit dyan kasi wala nang pera, walang pambili ng gamot, walang pambayad sa hospital. So, hindi ba naawa to sa mahihirap na tao? Eh, halos mahihirap na ang tao dyan sa atin. Kaya, kayo na ang humusga. Tingnan nyo ha, sasayaw-sayawan lang kayo na ito. Nakakainis talaga.